So karon ipatawag mo na ako dire kay nakapalo mo sa akong kaenta nga ako kulay. wala koy pasawa. So asul ka problemahan karon kay sa sunod bulan ingon ang doktor nga mamatay na daw ko. Dili na lang kaad daw kina na lang kapulan. So karon nangita ko kinsay mo sunod sa akong mga negosyo. Ang kamong nga, sa manager manager mo sa akong kumpanya, na mong mangduwa may mga banggitan kayo ng manager huwag napili huwag mong ipagtawag ka karong, kaya akong pilihan kung kinsa ninyong doa ang dala sa akong negosyo ko Sir, basi na kay mga relatives or mga pagumangko ni mo or mga kabladlan ni mo Yun, hmm. talking about that ako, Pupili yung kong tao na ka na nakita na na um, sa sila mo trabaho. Sama ninyo mga manager. So, mo'y kaalam sa kung kumpanya. No, sayang po nung ako ipadala sa walay kaalam, di ba? So, karon na ako mission misyon ninyong ipabuhat para makapinay ko ninyo kung kinsa ang angay o maoy mo dala sa akong mga kumpanya. Um, kung oh, niya yeah, sir, kung sa may buhat to na mga misyon? Mm hmm. So karon, ang misyon na akong ipabuhat ninyo para na ako kung kinsa joy hanas ninyong mudala na ay duha kaliso dere sa lamisa magtat sa muana. Sa sulod sa duha ka bulan dapat ka ng lisuha muturok na o mutubo. Kung kinsa tong lami kay tinubuan mao akong piliyon. Ah, okay sir. So karon ang inyong buhaton magkuha mo ng duha kaliso o sugay na inyong mga misyon. o dito ko ganin nagikan sa doktor so ang gingon sa doktor tunod si mana posible mohanaw na yung ko tungod sa akong sakit ang misyon niya, di pabuhat na ako ninyo unta nabuhat ninyo tarong kay para makapili ko ninyo karon o kinsay musunod sa akong mga mana especially sa kumpanya na to. so karon Pwede na ninyo i-present mga tanong. Kay mo lang tao po. oh, sige, Rodel. Ikaw na ang pakita. Asa yung tanong? Sir. Kung nga naman ha. Ah. Batid ako dyan pagka problema ni Sir Kai. Kanay mong liso nga gihatag, Sir. Nga gipatanong na ako. Wala dyan mo tubo na oh. ako. Kaya kunuhan pag na ako na. Pero huwag siyang manggaling Sir. O matubo ang niya ha. Ah. Okay kira po na ako, sir. Dawat rin nga po na ako nga manager lang kaya ko. Okay, so karon imuha na po dahil asay asa yung tanong? Yes, sir. Aniya akong tanong, sir. Uy, nitubo. Yes, sir. Ipaayo na ako nagpatubo sama sa pagdala ni mula mo. naman. -hmm. Okay. Dami kayo siya dahon, nindot siya tubo. Hmm, bago, bago pag ibubuan. Nice. Lamig ng siyag dahon. Healthy guys siya. Thank sir. Hmm. Bakit Ay, hindi yeah, ayaw din ako na siya magpatubo, sir. sa so, so, akong nakita, gikan sa inyo ang mga tanong, nakapili na yun ko kung kinsay sunod mo dala sa mga kumpanya. Akong napilian, Sir Rodel. Sir, nga nung ako man, Sir, na waman mo tubo ni ako, ah. Ang iyaaman mo yung intubo. Kabalukan nga, no? Nung... Kaya ang riso nga kung yatan ninyo sa una, giluto na to. Ambot og nga nun ang nitubo na yung iya. Pero ang ako na bahuan ni mo, kay wala yung tubo mo Anis ka nga pagkatao mo. Kung kayo siya marok, butkoton. Kung dili na ako na siya piliyon, sa hukong pa niya. ka mula naman happy, hindi ko ba maninturo? Perfect. Kaya na brasa kinuho, ang natagan og dan ng sa Ginoo ang mga tawo nga na, na ay matinud-anon nga kasing-kasing og dili pareha but ang mga tawo nga buton ug maro. Mao nang karon ikaw Rodel ang magadala sa mga negosyo na ako tanan sa tibuok Pilipinas. Yes, salamat kayo sir. Salamat jud kayo. Dako gyud kayo grasya ni nga uh, gihatag sa Ginoo.